Bumili ng ganito.
Time out muna ang nasa 5,000 mga guro ng DepEd San Jose del Monte Schools District Office upang ipagdiwang ang World Teachers' Day nitong Biyernes, ika-4 ng Oktubre sa City Sports Complex, Barangay Minuyan. Binigyang pagkilala ang mga itinuturing na bagong bayani dahil sa kanilang makabuluhang kontribusyon sa sektor ng edukasyon, pag-unlad ng lungsod at patuloy na paghubog sa makabagong henerasyon ng kabataang San Joseño.
Ang ating direksyon ay definido at malinaw na bigyan ng kagalingan ang bawat mag-aaral ng San Joseño. Hindi lang ng kagalingan, kundi yung kabutihan ng kanilang pagkatao. Kapag ang edukasyon ay napagtibay ang ganitong direksyon, siguradong makakatulong sila sa pag-unlad ng ating minamahal na bayan.
San Joseño, nandito po tayo sa celebration ng ating Teacher's Day, no? Dahil alam niyo naman, we have 5,000 strong teachers in the whole city, no? Para patuloy natin bigyan ng pansin at panahon ang ating pagdiriwang ng araw ng mga guro. Kaya mga guro natin sa San Jose del Monte, dito lang tayo, sama-sama tayo para itaguyod pa ang ating edukasyon para sa kabataang San Joseño.
Tampok sa pagdiriwang ang mga elementarya at sekundaryang pampublikong paaralan sa 10 distrito ng DepEd San Jose del Monte na nagpakita ng kani-kanilang mga talento. Kinilala rin ang mga natatanging guro, loyalty awardees, at gayon din ang mga retirees.
Itong DepEd family, ito ang aking second family sa buhay ko dito. Dahil alam nyo na talagang gustong-gusto kong maging magaling, mahusay, matalino ang bawat kabataang San Joseño. Dahil sa inyo po nakasalalay ang ating future nitong mga bata na ito. Dahil alam ko, kung wala kayo, wala din sila. Kung hindi kayo magaling, hindi rin sila gagaling. Kung hindi kayo matalino, hindi rin sila tatalino na katulad ng ating mga guro. Eh!
Nagpaabot din ng pagbati at magagandang balita ang bagong kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon na si Secretary Sonny Angara.
Hello po sa ating mga teachers. Happy Teachers Day po sa inyong lahat. Marami tayong magandang balita and of course, klaro naman yung instruction ni Pangulong Bongbong na alagaan po namin ang mga teachers, ang career progression para mas maganda ang promotion system ng ating mga teachers, ang pagbigay ng teaching overload pay, ang pagdoble ng vacation service credits, ang adjustment ng hardship index for the special allowances, ang pagtanggal at pagbawas ng administrative tasks, ang salary increases. Salamat Mr. President, salamat sa DBM. Ang pagbigay ng medical allowance, 7,000 each po, at ang Ang renewal ng accident insurance. Lahat to pabor sa ating mga minamahal na teachers. You deserve it. Thank you for all your hard work, for your sacrifice, and your commitment to the cause of quality education in our country. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless.
Narinig niyo po ba ang sinabi ng ating mahal na kalihim? Alam ko na masaya kayo sa kanilang mga nakuha, na-achieve. Yung iba po ay magna, magna and summa cum laude, and some are dean's listers. Sa isip ko po, nandiyan na si Mayor, sa isip ko po, kung wala po ang lahat ng ito, wala po ang lahat ng ito, kung hindi po ito dumaan sa inyong pagsisikap at pagmamahal. Magpapasalamat lamang po ako dahil alam ko na ang mga gurong meron tayo sa lungsod ng San Jose del Monte ay kaya ipagmalaki ng bawat pamilyang San Joseño.
Bukod sa mga pagkain, mga regalo, raffle prizes katulad ng mountain bikes at appliances, ay naghandog rin sina Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Ate Rida Robes ng dagdag kasiyahan kung saan pinakilig at hinarana ng OPM hitmen na sina Chad Borja,
No, it's not my imagination. Come on!
Richard Reynoso,
Ayos ba tayo dyan? Basta tayo magkasama, laging mayroong umaga kay ganda.
at Renz Verano ang mga gurong San Joseño. Ang ganitong timeout na ipinagkaloob ng pamahalaang lungsod sa mga bayaning guro ng San Jose del Monte ay umani naman ng mga mensahe at pasasalamat.
Una, ito ay isang pambihirang pagkakataon na kilalanin ang mahalagang kontribusyon ng mga guro sapagkat alam natin na busy sila sa pagtuturo sa paaralan. Sa panahong ito, stop muna sa lesson, bagkus sama-samang ipagdiwang ang napakahalagang araw sa kanila. At bilang pasasalamat sa pamahalaang panglungsod, kinikilala namin ang kanilang patuloy na pagsuporta, patuloy na pagtulong at pagbibigay ng aming pangangailangan sa paaralan upang ang mga San Joseñong kabataan ay maging pag-asa ng bayan sa hinaharap.
Ako po, bilang guro ay taos-puso nagpapasalamat sa ating Congresswoman Ate Rida Robes at sa ating mayor po na si Arthur B. Robes at sa mga bumubuo po ng DepEd San Jose del Monte ng mga opisyales. Binigyan po kami ng pagkakataong makapagpahinga ngayong araw na ito at mabigyan ng Pagpapahalaga na makapagsaya din po kahit minsan lang po sa isang taon.
Taos puso po ang pasasalamat namin sa mag-asawang Mayor Arthur at Congresswoman Florida Robes sa kanilang pagre-recognize sa effort ng mga kaguruan ng City of San Jose del Monte na iangat at ibigay ang dekalidad ng edukasyon para sa mga kabataang San Joseño.
Baon ng mga guro ang natatanging kasiyahan at pagkilalang handog sa kanila ng magkatuwang sa serbisyo Mayor Arthur B. Robes, Congresswoman Florida Ate Rida P. Robes, Department of Education at Schools Division Office of San Jose del Monte, simbolo ng taus-pusong pasasalamat sa buhay at maalab nilang paglilingkod sa lungsod at buong kahusayang pagtupad sa kanilang propesyon at dedikasyong turuan ang bawat kabataang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.